Nilusong mo na din naman. <laughs>
Diba? Hindi ko maglakad. Maglalakad tayo.
Ano nga, preso? Sa sobrang traffic, naglakad na po kami. <laughs> Ano, second? <laughs>
Nagtagal mo lang ako medyas.
Ayun sa kabila, oh.
Dito na. Bawal dyan dumaan.
O, diba? Hindi ka naman sasagasaan. Oy, pipip daw, aba. Tabi. Ay, nag-chat pala kayo. Wala akong signal eh.
Ngayon lang dumating.
Oo. Wala akong signal. Grabing traffic ah. Sino may idea na ito? Sino may idea maglakad? Ang galing, ano? <laughs> Tapos pagdating dyan, wala na.
Hanggang nandito sa
Ha?
Hanggang pulo.
Mga pulo?
highway. Ano kaya dapat ang
Saan tayo? May parang hindi tayo talaga mababangga, ano?
Ayan yung mga yung traffic mga friends, ang haba-haba, grabe. Kaya we choose to walk. Charot. <laughs> Grabe talaga. Nakatulog na ako, nagising na ako, hindi pa rin andar yung ano eh. Yung shuttle namin. Grabe, sobrang traffic ngayon dito sa ano, Cabuyao. Sa may Pulo to, eh. Papunta kaming Pulo. Ito yung papuntang Pulo. Ito yung papuntang LISP. Ito yung dalawang may pasimuno, bakit kami naglalakad ngayon? Bakit kami nahihirapan ngayon? <laughs> Ha? Grabe. First time ko po maglakad dito. <laughs>
Exercise na rin to.
Nakapaglakad ka na ba dito?
Oh, yes. Ang beses na.
Ah, tunay?
Ako yung lakad na kami sa bakungan dyan. Truck sa may tapat na dito sa bungan.
Ah.
Yung malaking truck, yung nakakargang yung mabibigat.
Ah.
Alas 8 na, nandun pa kami dyan sa kanila kami sa ano.
Kami dati naglakad din kami ni Ban eh. Simula bago magpulo papuntang San Isidro.
Ngayon ka lang nakalakad ng ganito kalayo?
Oo. <laughs> O kaya nga eh.
At least na-experience mo.
Church experience na lang.
Dapat pag-ano lang ako.
Sobrang layo pa yung lakarin namin papuntang bahay mga pre. Siguro mga ano pa. Kulang-kulang isang oras.
Dapat.
Mukhang yung shuttle natin.
Pag dumaan yung shuttle natin,
Ha?
sasakay tayo. Tapos pag na-traffic ulit, bababa ulit.
Sabi mo pupunta.
Oh my God. O siya, dyan na muna kayo mga friends. Kami maglalakad muna ng ano. Bye-bye.